So ayan po mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ngayon po ay pupunta po tayo dito sa isang beneficiary po natin na si Gina May, yung isa sa mga batang ating tinutulungan po dito. At siyempre po magdadala po tayo ng bigas para po sa kanila. At kapartner po ko po ngayon ang kuya po ni Baby Jane na si Aljon, ang aking partner. Ito po kanilang bahay, oh, ginagawa na. Asan si Gina May? Nagawa na po ang kanilang, ayun, cute oh. Bahay. Oy! Dito muna kayo nakatira. Saan? Ah, dyan muna kayo nakatira pangsamantala. Oh. Yeah, may bigas. Oh. Asan si papa nyo? Ha? Ay, andito na ikaw. Ha? Dumating na yung kuya mo. Oh, kinuha ka ni papa mo.
Apo. Si Daya, hindi.
Ano ba nangyari? Alam mo ang bahay niyo doon?
Apo.
Ha? Alam mo kung saan?
Tumalim.
Tumalim, alam mo yon?
Apo.
Ha? Saan ang isda? Ano po ang nangyari dito, Nay? Sa kanya, nakuha ito.
Ay, Sumama, yung isang ayaw sumama sa kanya.
Sumama naman. Oo.
Kaya niya
Nag-uusap pa sila sa barangay kasi sabi yung nag-uusap daw sila ng barangay.
Awan lang, hindi ko alam kung nag-usap, basta kasama man yan.
Kasi, kaya sabi niya, ay pupunta sana ako doon. Sabi ng papa nito, siya, Ang,
Wala na dyan. Wala na yung asawa niya da doon.
Nasaan na daw?
Lumipat yata ng Kabo. Pero kasama ang kapatid niyan doon. Nung ina, Siya ang nakuha.
Oo. Kasi ang sabi kasi sa akin ng papa ng mga ito, pupunta muna sila sa ano, sa barangay at pupunta nga sana ako doon sa kanila para sa barangay sila magharap.
Hindi naman ano, hindi naman ano, kaya lang yung anak niya ang ayaw sumama sa kanya. Pero binibigay naman daw ng ina.
Ah, binibigay yung ina. Ay, ba't?
Binigay sa kanya. Yung pusa. Tapos kaya lang ang problema, yung isa ayaw sumama.
Oo. Alisin, alisin.
Binigay ng mama niya ito, binigay. Nag-aaral ba ikaw doon? Anong pangalan mo?
Gerard.
Si Gerald. Nag-aaral ba ikaw doon, Gerald? Ba't sabi ng mama mo nag-aaral ka doon? Yung kuya mo nag-aaral?
Hindi.
Hindi pala kayo nag-aaral doon.
Hindi man niya pinag-aral siguro.
Ba't sabi ay nag-aaral kayo doon? Pumunta ka ng Manila? Ha? Umalis pala si mama mo doon. Ha? Ah, dyan na may taba mo na. Ha? Taba mo na, oh. Asan na yung mga damit na binigay ko?
Doon.
Asaan?
Ano po?
Akyat ka dito, akyat. Dali ka. Ano, Gerald?
Bakit?
Asan ang ano mo, Gerald? Asan ang abang ka? Kayo lang nandito? Oh. Nasaan? Wala kayong lagayan ay, patingin. Oh. Wala mga lamig ka dyan, Gerald. Dito kayo, dito. Dito. Dito ka, dali. Yan ba yung damit na binigay sa iyo? Oo. Hindi ka pala nag-aaral doon. Nakala lang nag-aaral kayo doon. May bigas pa kayo? Ha? Ah, mayroon pa. May bigas pa po pala sila, oh. Ha?
Na.
Ano yan? Ito yung binigay ko sa biskwit? Anong laman ito?
Bigas.
Bigas din. Ah.
Ubos na.
Matagal sa kanila maubos ang bigas. Kasi po, dalawa lang po silang kumakain, yung papa niya at saka siya. Oh, kaya matagal po maubos yung bigas. Hindi pa nga na po naubos yung bigas, oh. Oh. Saan lumipat sila mama mo? Alam mo kung saan sila lumipat? Ha? Ay, binigay ka na pala ni mama mo. Ay, ni mama mo kay papa mo. Pinadala ka na. Wow, naman kung hindi nag-aaral. Kasi pagkano kasi mga kababayan, kala ko ito ay ano, pinapaaral ng nanay. Hindi po pala. Hindi po, ibibigay na rin si Janle. Tapos hindi sumama. Ha? Hindi sumama si Janle. Oo. Ito ko si nanay, dali. Kano ano niya po sila, nay? Itong mga batang ito?
Wala.
Wala. Oo.
Yung inaano naman pag wala dito, natingnan sila na ano, asikas pag wala ang ama. Hindi man sa kanila itong bahay, yan o kanila po yung siya.
Oo. Eh, papunta nga rin sana ako sa kanila. Eh, lumipat naman pala ng ibang lugar.
Yun ang sabi, lumipat. Pero awan ko lang. Pero yun ang sabi nila lolo dito, lumipat daw.
Oo.
Awan lang.
Kasi di ba pupunta sana kami doon para makakausap sa barangay para yung mga bata kung ano nangyari talaga. Eh sabi naman ng ama nito eh siya na daw ang pupunta, eh nakuha itong batang isa lang.
Nakuha yung isa ay.
Oo.
Yung isa nandun sa Pinabigay man daw.
Ay binibigay na yung dalawang bata.
Kaya naiyak daw yung isa.
Oo. Ayaw sumama.
Yan lang ang nakuha. At yan naman talaga makiama yan.
No, itong batang ito. Oo. Nakapunta kayo sa Maynila, ano, dyan ma, ano?
Gerald.
Gerald?
Hindi.
Di ba nakita ko sa picture, pumunta kayo na Manila.
Pasya lang yan.
Ay, namasyal kayo doon.
Apo.
Saan lumipat si mama mo? Hindi mo alam kung saan sila lumipat?
Hindi.
Hindi mo alam kung saan lumipat. Nasaan si papa mo, Gina May? Ha?
Nangilaw sa isda.
Nangilaw sa ilog?
Ilaw ng lambat.
Nangilaw?
Ah.
Opo.
Apa.
Nangilaw. Kumain na kayo? Ha? Gina May?
Gusto namin ang kanin.
Kumain, kanin pa ba po kayo? Madami po kayong kanin eh.
Eh.
Ah. Marami pa kayong kanin eh. Ano ulam nyo?
Wala.
Wala pang ulam. Nangingisda pa si papa mo. Ah, Gina May. Oh, yung sinamit mo. Oh. Ito, mahirapan ito makuha ng birth certificate ng batang ito.
Si ano kapag-aral. Si Gerald, si ano, si Janly, at saka ito si ano ay, Jelamy.
Oo. Gina May.
Yan ang dinala dito nila.
Opo. Okay naman yung ano. Oo. Yung bata ini, kawawa naman kung hindi makapag-aral. Eh, sabi kasi, na itong batang ito, nag-aaral daw doon.
Wag, me.
Sa kanila. Si Gerald.
Parang hindi man, bakit?
Hindi naman pala nag-aaral. Gerald, yung ate mo sa Quezon, nag-aaral?
Ayun ang nag-aaral.
Nag-aaral yan ano? Eh, yung isa, yung sa Manila.
Nag-aaral din.
Nag-aaral din.
Apo.
Maganda kaya ang kabalikan ni Gerald at saka ni Gina May. Oh?
Minsan yung kabatid dito, me.
Mm.
Eh?
Ano yan?
Ah. Alamin.
Laruan? Anong oras ang dating ni Papa mo dito? Di Gina May?
Eh.
Ha? Anong oras ang dating?
Tanghali, tanghali.
Tanghali pa. Wala kasi yung papa nila mga kababayan. Eh. Hindi po natin naabutan. Nang lalambat daw. Malaglag ikaw dyan! Oo. Malaglag. Gina May. Gusto mo magpasyal sa amin, Gina May?
Ha?
Gusto mo magpasyal sa amin? Maraming bata doon.
Dami doon nila, me.
Ha?
Oh. Ayan. So, ayan po mga kababayan, dinala ko po dito, ay, dinala ko po dito. Pinuntahan ko po yung magkapatid na Gina May at yung papa po na dito ay hindi ko po naabutan at yun nga, yung nakuha niya pong anak ay isa. Eh, yung ano po ay sabi po sa akin ng kanilang ama, yun, pupunta po sana kami doon at para magkausap sila sa barangay. So sinabi po nga sa akin na siya po daw ay siya na ang pupunta doon para makausap. So ngayon po hindi ko po naabutan dito kung ano talaga yung pinag-usapan niya ng kanyang asawa tungkol po sa mga bata. Po natin kung saan po nakatira yung mama nito para po makausap po na din natin at kung ano po din yung side niya para po doon sa mga bata nga bininta po ng kanyang ama. Kung ano po talaga yung tunay na nangyari. So, yun nga, pinauna ko muna yung ama po nito para kumuha doon sa mga bata na mag-usap po sila tungkol po sa mga bata. At yun nga, sunod na araw at mapuntahan po natin yung kanilang ina para makausap po natin. Para malaman din po natin kung ano po yung side ng kanilang ina tungkol po doon sa mga bata. Ayan, so yun po kay Sir po, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa ating sponsor po na nagbibigay tulong sa ating mga kabayan. Ayan. At siyempre po sa lahat po natin mga sponsor, maraming maraming salamat po sa inyo. Kila Ma'am Pasita Indisa Indilia sa Bulusan Sister at kay Ma'am Leonora MC. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. At nakapag-vlog po tayo ngayon ulit sa ganito dahil yan nga, at naging busy din po tayo sa ating mga ginagawa at yun, nagka-problema din po dun sa kay Bibi Joy Joy at kinausap din natin yung kanilang mga magulang at ang gumawa po tayo ng kasunduan para dun sa mga bata. Ayan, so ingat kayo dito palagi ha. Ha?
Opo.
Babalik na lang dito para saan makausap si papa nyo. Ha? Hindi ko kasi naabutan papa nila eh. Ayan, so po mga kabayan, pakipollow po ako sa aking Facebook page at paki-subscribe po ako sa aking YouTube channel. Ayan, sa aking mga followers, maraming maraming salamat po sa inyo.